Hello guys! Nagbabalik na naman po tayo dito sa ating Sari Sari Store business, dito sa ating maliit na tindahan, dito sa ating YouTube channel. Mega mega shout out po sa inyong lahat at magandang araw po sa inyong lahat. So, nagbabalik na naman po tayo, panibagong tips, panibagong update dahil ito na nga na naman tayo ay nararamdaman natin yung simoy ng hangin medyo lumamig-lamig, uminit-init na guys kasi nawawala na po yung tag-ulan dito sa amin guys. So eto, mapapansin nyo guys kung bakit mayroon tayong mga ina-update dito na produkto, yung ating mga soft drinks dahil alam naman natin ay taon-taon yan magtataasan guys. So eto, i-update natin to guys. Gagawan natin ito ng update dahil nga tulad nga ng aking sinabi, malakas po ang soft drinks dito sa ating tindahan. So bago natin simulan guys ay mayroon akong ikukwento sa inyo kasi dumating yung ating delivery sa Pure Gold kanina. So tulad nga ng aking sinasabi at laging ipinapakita sa aking mga vlog na kailangan talagang i-double check yung ating resibo. So kahit alam naman natin yung Pure Gold ay napaka systematic at talaga yung napaka-organize yung kanilang pagpapackaging, pero hindi nyo alam guys, tao lang din naman sila na nagkakamali. Kaya ito, natuklasan na naman natin guys na mayroon na naman silang pagkakamali. So ito ay normal lang. Ewan ko kung normal lang to talaga. Na wala po tayo ng Mylon dalawang 24 pieces yung dalawang dosen ng ganito. So dahil nga chinecheck po natin lagi maigi yung ating resibo ay wala pong Mylon nakalagay sa box. So ang magkano po yung halaga nun kapag hindi po natin chinek yon ay 152 pesos yung halaga ng dalawang tig 12 yun guys. So malaki na po yung mababawas sa ating tubo kung hindi po natin ito nire-report agad-agad. So ugaliin natin na i-check yung ating resibo kahit pure gold na nga yun guys. Pure gold na yun, talagang dadaanan ng maraming ano yan, ng yung bagger, tapos check yung cashier. So nakakaligtas pa, marami pa rin yung nagkakamali. So eto, balik po tayo dito sa ating pag-update ng ating soft drinks dahil tulad nga ng aking sinabi ay nagtataasan na po yung ating mga soft drinks ay magtataasan na po. So eto ang ating Swakto ay napakabilis tumaas yung kanyang presyo dahil dati ay 10 pesos lang ang benta ko dito last year. Ngayon napakabilis nang tumaas ang kanyang presyo, nagiging 15 pesos na ang isa nito dahil ilalagay pa natin sa chiller, papalamigin pa natin, ay nagbebenta na po ako dito ng 15 pesos ang isa. So mabenta mabenta ito guys dahil ito nga ay dahil nga unti-unti nilang winawala yung debote dahil ito ay pwede mong dadalhin sa kahit saan ka pumunta. Kaya gustong-gusto ni customers na bibilhin ng ganitong naka-plastic. So ang problema nga lang, yung iba nating mga customers ay hindi marunong maglagay dyan sa basura. So <laughs> mega mega shout out ulit sa ating mga customers na mababait. So eto nga guys yung ating Coca-Cola, yung ating Swakto. Ang benta natin dito ay 15 pesos na guys. So yun ang latest update natin dito. Pero alam ko magtataasan na ngayon tong darating ni Pebrero itong ating soft drinks. So meron din tayo dito yung ating Coca-Cola na mismo. Ito yung mismo. Mas mabenta pa yung mismo ngayon kaysa dito. So ang bilis din tumaas to guys. Naalala ko nung nagkakaubusan ng Coca-Cola, kung saan saan tayo pumupunta ay talagang yun ang nagpabilis at nagpataas ng presyo dahil kulang-kulang na nga po ng stock ay ang bilis tumaas yung presyo noon. Tapos broker pa yung nagbibigay sa atin, dumadaan pa tayo sa broker para lang makakuha ng Coca-Cola. Ngayon bumalik na po yung mass production ng Coca-Cola pero hindi po bumaba yung presyo kaya nagiging 20 pesos ito. Ang benta ko lang ito dati ay 15 pesos. So nagiging 20 pesos na ang benta natin dito sa Coca-Cola. So hindi po tayo, disclaimer lang, hindi po tayo binayaran ni Coca-Cola. So ang tanong ng iba guys ay bumalik ba yung dating lasa ng Coca-Cola? Pero parang nag-iba na yata yung lasa, pero yung kanyang presyo ay tumaas guys. Pero yung lasa na original na lasa niya ay hindi na po bumalik. So ayon nga po yung ating kino-question, tumaas na yung presyo pero yung original na lasa ay hindi na po natin matitikman. So ayun guys yung ating latest updated sa mismo. So balik na naman tayo guys sa ating Mountain Dew. Ito yung Mountain Dew, yung kulay green, makulay ang Mountain Dew, napakagandang tignan, lalo-lalo na kapag nasa chiller sa... Alam nyo guys, itong Mountain Dew, isa sa pinakamamura dating na inumin. Ang benta ko dito dati ay 12 pesos. Mas mahal yung mismo. Ngayon, humabol na ang presyo guys. Nagiging 20 pesos na ang benta ko dito sa Mountain Dew ngayon. Dahil tulad nga ng aking sinabi nung nagkakaubusan ay wala po tayong magagawa kung hindi sumabay sa presyo ng ating mga supplier. So ayun, mahirap tanggapin pero talagang ayun po ang katotohanan. Ang ating mga soft drinks ay mabenta-mabenta dito. Pero kapag tayo nawawalan ng stock ay Nagagalit sa customers guys. So ayan, kailangan dapat tayo mayroon tayo laging stock na Mountain Dew. Isusunod natin na update guys ay yung ating Sting. Astro, talagang itong Sting ay blockbuster po dito sa ating tindahan dahil ito nga laging may event dyan sa court, laging may laro, kahit anong okasyon ay mabenta, mabenta po yung Sting. Ito yung Sting na naka plastic guys. So ito ay talagang nagulat ako yung presyo nito, talagang nag-skyrocket yung kanyang presyo dahil ang benta ko ito dati ay 17 pesos lang, pero nag-iba po bigla yung kanyang presyo dahil ang hirap pong hanapin to dati ay nagiging 25 pesos na po ang benta ko dito sa Sting. Dahil nga po ito ay hindi ahente, ay kinukuha po natin sa dealer. Tayo po ay personal na pupunta doon. Gagamit po tayo ng sasakyan, yung oras po natin, tapos yung pagod po natin at pamasahe, gasolina, ay kaya nga po ang ating presyo dito ay 25 pesos na po guys. So ayun, hindi naman ako nagtataka kasi kapag pupunta tayo sa ibang store ay ganun din yung kanilang presyo. Nagre-range lang siya ng 23, minsan 22. Karamihan dito sa amin guys ay 25 pesos ang kanilang benta dito sa Sting. Meron din akong mga customers na hindi pa nag-uumagahan, umiinom na siya ng Sting. Yung mga hangover ay umiinom na siya ng Sting. Pero guys, hindi ko ina-advise to na iinumin ang energy drink na wala pang laman ng tiyan dahil masama po ang uminom ng energy drink na hindi pa nagkakalaman ng tiyan. So ang sinasabi ko sa mga customers ko ay iwasan uminom ng energy drink na walang laman ng tiyan kasi iba po yung tama ng Sting. So malakas po sa katawan ito, pang energy, kaya ng aking sinabi, yung mga may hangover ay ito po yung kanilang tinitira sa umaga. Kaya malakas na malakas po ito umaga at sa kahapon. So yun guys ang ating latest updated dito sa mga konting soft drinks natin. Meron din akong tinatawag na budget meal. Kung soft drinks na budget meal ang hanap mo, kung hindi magkasya yung pera mong dala, halimbawa pupunta si customers dito, ay meron din tayong ialok kay customers na mas mababa ang kanyang presyo. Ito po yung Juicy Lemon. So ito yung product ng RC. Kaya ito ay halimbawa kulang yung pera ni customers ay inaalok po natin ng ganitong lemon juicy. So ganun ang diskarte natin kapag hindi kayang bilhin tong ibang ganito. So ang benta ko po dito guys ay 15 pesos yung ating Juicy Lemon na RC. So ito, Mabentang mabenta talaga ito kung kulang na kulang ang kanilang pera. So, ganito ang diskarte natin guys, kapag si customers ay kulang ang kanilang pera, ay mag-adlib na lang tayo, magsasuggest na lang tayo ng ibang item, ganito, ganito. Kung konti na lang ang pera mo ay bibigyan ka ng mas mura para ka lang makapagmerienda. Pero kapag hindi pa rin kaya ni customer guys ang 15 pesos, meron pa tayong iaalok sa kanyang mas mura pa para makapagmerienda at makabili sa atin. Ano nga ba yon? Iaalok pa natin sa kanya. So ito nandun sa chiller ko, ang ating tinatawag na ito yung tinatawag nating Coca-Cola na debote. So ito guys, may Coca-Cola tayong debote. Kapag hindi niya kaya yung 15 pesos, ay meron po tayong iaalok kay customer. So ganito ang ating diskarte. Huwag po natin kakalimutan. Makinig po tayo mabuti dito sa ating diskarte kasi malakas po ang soft drinks dito sa akin. So ito, 12 pesos ang benta ko dito dahil ito, pag hindi kaya, kulang ang pera, yung 15 pesos ang pera niya, 12 pesos, ibebenta ko ng 12 pesos tong ating debote na Coke at talaga nga naman tuwan-tuwa na si customers dito. So eto, mayroon pang isang diskarte guys ng ating sasabihin. Kapag hindi pa rin kaya ni customer ito at 10 pesos pa rin ang kanyang dalang pera, ay sigurado mayroon pa rin tayong iaalok kay customers para makapagmerienda at makainom ng malamig na juice at hindi siya pupunta sa ibang store dahil aalokin at alokin pa rin natin siya. Huwag po natin siyang pakialaman. So, huwag po natin pakawalan. So, ito ang ating isusunod na iaalok kay customer. So, ito guys, huwag po tayong mawawala dahil kukunin ko yung ating iaalok kay customers. So, ayun guys, kapag hindi pa rin kaya ni customers yung 12 pesos, meron tayong ialok kay customers na pancham. So, ito yung napakasarap na pancham at ito ay nagkakahalaga ng 10 pesos dahil ito nga po ang ating ialok sa kanya. Kung hindi niya kaya yung mga ganitong soft drinks, yung ating debote, ay meron pa rin tayong ialok sa kanya dahil 10 pesos, alam mo naman yung 10 pesos na ay malayo na ang mararating nito at matutuwa na siya sa pancham guys. So ayun ang ating diskarte sa ating pagbebenta at pag-aalok sa mga customers. So ayun, mega mega shout out sa inyong lahat guys. Sana mayroon po kayong natutunan dito sa aking diskarte. Kapag hindi po kaya ni customers yung presyo, ay mag-aalok po natin ng ibang produkto at huwag po natin siyang kakalimutan yung hakiyatin <laughs> ba yun? So basta ganun yung term ko guys. So ayun, mega mega shout out sa lahat ng mga nagko-comment dito sa ating YouTube channel, lalo lalo na doon sa mga OFW, mga kapwa ko Katim Kasari, Mga tindero, tindera, mega mega shout out sa inyo. Magpakasipag lang po tayo at tayo naman ay unti-unting umaangat. So hanggang dito na lang muna guys ang ating vlog. Sana mayroon po kayong natutunan at nag-enjoy po kayo dito sa ating pagbablog. So hanggang dito na lang guys. Bye!